Kailangan mo to para hindi mag-crack yung carbon parts ng bike mo. Ito nga pala ang bicycle torque wrench, mga paps. Ang kinagandahan dito, lahat ng to ay talagang magagamit mo sa bike mo. May star allen na magagamit mo sa mga lost thread na tornilyo, tapos may screw din na magagamit mo sa pagtotono ng RD. Kompleto na din yung size ng allen na saktong-sakto para sa mga pyesa ng bike. Masiset na din natin sa tamang higpit yung mga tornilyo sa tulong na itong torque wrench. Mahalaga na may ganto ka lalo na kung carbon yung mga pyesa ng bike mo. Pag nasobrahan mo kasi na higpit yan, asahan mo na magka-crack talaga yan. Halimbawa kung carbon seat post mo at alloy naman yung frame mo, 6 Nm ang siniset ko sa torque wrench.
Ito naman is alloy. Ito Allen.
Pero kung carbon seat post tapos carbon frame, 5 Nm naman yung nilalagay ko.
Carbon, si carbon naman.
O nga pala, ganito lang yan gamitin. Para maset mo sa gusto mong Newton meter ay hilahin mo lang pababa itong silver tapos ikutin mo. Unti-unti yan aangat hanggang mapantay mo na sa iset mong Newton meter. Kung maghihigpit ka naman ng tornilyo, ililipat mo lang to sa kanan. Tapos lipat mo lang sa kaliwa kung gusto mo luwagan. Itong bilog naman sa gitna ay ipipress mo lang para mapasok mo yung allen socket. Tapos kapag tatanggalin mo na ay ganun lang din. Malalaman mong tama na yung paghigpit kapag narinig mo na yung pagpitik sa torque wrench. So kung gusto mo mag-invest ng tools para sa pag-aayos ng bike, ay marerecommend ako talaga to sa inyo. Nandiyan lang yan sa Yellow Basket, ha? Ride safe palagi!